Yun. Ayun, butbutan. Butbutan mayo. Butbutan ba? Hagis, hagis. Yan. Thank you. Sarap yun. Sarap gataan yun. Konti lang talaga. May bagyo kasi, mga kapising, no? Kaya di kami makapunta doon sa kabila. Yun, wala na, oh. Konti na lang talaga. Pang-apat na area pa namin yan. Yung unang area namin, wala laman. Walang nahagip. Kawan kasi yung area namin. Masyadong malalim yung isda saka malikot. Pagka pumadyak kami, dumidiin sa ilalim. Kaya di talaga mahuli. Sana kakalma na 'to, mga kapising, mawala na yung bagyo para makahanap buhay ng maayos. Hindi kasi kami makapunta ng ibang lugar kasi malakas. Kaya tiis kami dito sa lugar na 'to, yung Bukli. Wala namang isda. Paspasi! Yahay na. Yahay na, kay gamay-gamay na lang isda.
Pag ganito lagi hulihan namin araw-araw, siguro malamang maaga mag-uwian to. Kasi kami mga kapising, nag-uwian kami taon-taon. Tumatambay kami pagka November hanggang January. February na yung balik namin. Tama din para yung isda maka ano. Dahil fishing ban dito pagka November, hindi pwede mamalakaya dito. Hindi pa nga kami abutin ng November, nag-uwi na. October pa lang, uwi na. Depende rin sa huli ng isda. Pero pagka ganito na konti-konti na lang, malamang September pa lang, uwian ng iba nito. Ah, malapit na matapos. Mabilis lang. Mabuti rin siguro 50.
Pagi ba? Baka makahuli ka ng pagi na ito, kunin mo yung tabak mo, ha? Kunin mo yung tabak mo, ha? Kaya kutsilyo? Ha? Kaya ng pagi, basta, pwede. Kaya abay yung tabak mo, ha? Pinsol di ba? Pinsol.
Konti na lang. Ang daming tulingan, no? Puno.
Ito, mga kapising, hindi sa amin huli to. Huli ng kasamahan namin to, tulingan. Ang dami. Kaya dito kami ngayon, lumapit kami. Baka sakali makadali rin mamayang gabi na tulingan. Hindi pa yan tapos magsalok. Bali, umalis to siya kasi puno na. May pumalit na naman doon. Baka di pa makaya yun na isang carrier pa. Baka tatlo sila sa salukan. So dami, mga kapising, oh, puro tulingan yan, walang halo. So nakibidyo na lang tayo ng hindi sa atin na huli. Kasi wala kaming huli itong gabi na to. Yan, nakipanood na lang sila, oh. Kaya wala <laughs> kaming huli. <laughs> Oh, nangawat pa. Puro talaga, walang halo-halo. Pang-umaga yung silong ng tulingan na to, eh. Ganda. Sakto-sakto lang yung size niya. Small, medium. Kaya maganda isaing. Tapos gataan. Ito, sarap niyan. Sinaing na tulingan bago prituhin, saka gataan. So nadikit kami dito, mga kapising, kasi pauwi kasi ito. Kinuha namin yung tubig nila kasi wala na kaming tubig. So nakikibidyo na rin tayo sa huli nila. Ang daming huli nila, oh.